Guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. Hindi kita nakik pinapakita, mukha ko nakikita. Natatakot po yung kapatid ko na makita <laughs> ang mukha niya. Nakain kasi siya. Gusto niyo po pakita ko?
Ay!
Ayan! <laughs> Tago! Ang ulam, anong ulam mo?
Adobo.
Wow! Adobo pong manok ang kanyang ulam.
O pera.
So, kararating ko lang po dito sa tindahan. At, anong tamad? Wala po ako masakyan. Ay, ikot na pala ang puwet ng kapatid ko kasi may deliver kami sa Ultimate Care. So, nandito na guys, yung Ultimate Care. At iyan, nakapagbilang na siya. Buti daw at nakabenta na siya. So, ang oras natin guys ay alas nuwebe. Mag-alas nuwebe pa lang. eight fifty. So, nagbilang siya. Akala daw niya hindi magkasakto ang pera. Hindi naman daw niya ako makontak <laughs> kasi nga, nasa, ano na ako, nananakbo na ako sa motor. So, ang babayaran namin dito sa Ultimate Care ay six thousand six hundred sixty-seven. So, ito ay mga halo-halo din guys. Mga in-order kong mga Scotch Brite, Tide Powder, um, Bioderm, Juicy Cologne, Lac. Ah, yung mga cup noodles. Ay, may Lady Feels na rin siya. Lady Feels, ayan, Salonpas. Pero more on dito mga gamot-gamot guys. So, mana-, makakakuha ka dito ng halo-halong paninda. Wait lang at ako'y nagbablog, ha? Mamaya ka magmarites, ha? <laughs> So, ayun guys, papakita ko sa inyo yung aking mga delivery sa Ultimate Care. At ating i-display na guys, para mabenta na. Ang init agad. Ano ko ba, minakanta pala? Hindi ba yung copyright? Bagay, ano lang naman yun. Siguro. May nag-ano kasi dyan yung religion nila. Anong religion niya siya? Mm, ayun. Pag dito sa palengke, pag ganitong mga araw ay may nagdadasal doon sa mga babuyan. So, kung may maririnig kayong kanta, yun yun. Yun. So, ayun for today. Yun guys. So, papakita ko na sa inyo guys yung aking mga deliver. Ito na guys, yung ating deliver. Na-check, check mo to? So, ito. Ito yung mga toothbrush, diaper, Bioderm, tsaka mga Lucky Me, San Marino. Wala pa kasi akong ahente guys ng San Marino. Nagkaroon ako dati pero hindi na siya bumalik. Ayan. Tapos ito pong mga Tide Powder, Scotch Brite. Imagine nyo guys, six thousand plus na pero ito lang. Hmm? Chinek mo talaga kompleto. six thousand plus na to.
Yun nga, dilatang mahal, ano? Ayan. So, display natin to guys. Kasi ito na lang din yung stock natin sa, sa mga San Marino. Pero bukas, parating na yung aking deliveries dito sa mga Century. So, magiging masikip na to. Kasi nga, lumuwag siya um, bago pa magmahal na araw, ay hindi na kami naka-order sa mga dilata. Ayan, kaya maluluwag na to. So, dito guys, meron tayo ditong isang sakong asin. Ire-repack din yan maya-maya. Ayan. Tapos, ito, isang sakong harina. Meron pa naman kaming nakarepack. So, ayan guys, yung update sa ating tindahan. At, ay may, ano to, may bago na naman tayong kinain ng daga guys. Update, update. Sa club. Bagong kain? Lapit. Kakasura ng daga. Hindi parang nung tayo naglagay ng pandikit, lalong lumala, ano? Dahil nga nagalit, ano? Meron ha? Pautang? Nataga ka? Inang! Ay, maliit! Zonrox product. two five sixty-six. Maigi na lang at dumating na ang Zonrox. Hmm. Ilan ba yun?
twenty-four, ma'am yan.
Sige. Isang box na.
twenty-four, twelve, at saka isang na five.
Mm-mm. Pwede. Dito na nga lang yan.
Yan na, ma'am.
Oo. Mabenta kasi yan. Isang box. Mahirap pala. Dali mo na nga ako <laughs> din. Masikip pala. Yan, lagay mo na lang dyan. Yan.
twelve.
Sampo.
three, four, six, eight, nine, twelve, fourteen, fifteen, eighteen, twenty, twenty. twenty. Ito tatlo nito. Isa. Dalawa. Tatlo. Dalawa.
Tumaas na talaga ang Zonrox, ano?
Tatlo. Apo, ma'am. Ang tatlo. Tapos tiga-tiga lima pang.
Ala, ang two fifty pala. Hindi na pwedeng ano yun.
twenty, ano na yun, ma'am? fourteen.
Kaya nga, fifteen na pala. Sige.
Ano yun ang ano? twenty. twenty-five.
Guys, um, nire-repack na ng kapatid ko yung asin. At wala na kaming panindang asin. So, yan ay dineliver sa amin kahapon. At ang bawat, ano niyan, ay isang salop. So, dito guys, yung isang salop ay two and one fourth. So, ang benta namin dyan ay thirty pesos. So, ayan. <clears throat> Kailangan nating i-repack kasi gusto nila dito yung ano, rock salt talaga. Hindi sila mahilig sa ano, sa iodized. So, ito pa yung ating deliver sa Ultimate Care. So, maigi na lang at dumating at wala na rin tayong mga panindang gayan. Mga in-order ko sa kanila. So, marami na ulit tayong mga stocks. At ito guys, dumating din yung ating ano, delivery sa Tang. So, ang Tang dito guys ay napakabenta. Yung mga pineapple, orange, um, kalamansi. So, bumili tayo lahat. In-order natin lahat ng ano, ng flavor. Kasi nga, napakabenta ng Tang dito. So, yan, dinidisplay ko na guys yung mga product ni Tang. At yung kapatid ko naman ay nagdi-display din doon sa likod. <clears throat> So, busy tayo ngayong araw guys kasi marami tayong ayusin at displayin. So, itong Tang ay naubos noong mahal na araw. So, maigi na laang at dumating na tong deliveries ko. So, kompleto na ulit tayo ng stocks. So, ang binibenta ko lang naman na flavor, ayan, orange, pineapple, kalamansi, dalandan, four season, at saka mango, tsaka grapes. So, yun yung mabibentang flavor ng Tang dito sa aking tindahan. At syempre, update din natin yung presyo, i-double check din natin kung tumaas ba or ano, may dapat ba tayong i-adjust sa presyo ng ating Tang product.
one oh two na, mother.
So, i-display na natin yung ating mga deliveries. At, ano, bakit? I-display ko na. Tapos, ito lalagyan natin ng presyo. Ito, Salonpas, one twenty. At itong Trust Pills, nagtitinda na rin tayo guys. Kasi may mga naghahanap dito, Trust Pills. Ay, hindi pala to, Lady Pills. So, ang benta natin ay fifty pesos. At ito ay, ano, five pesos. Ah, ito yung Semdex. So, ayun guys. Um, Sunod-sunod na ulit ang ating mga deliveries. Dahil nga natapos na yung ating mahal na araw, marami tayong nawalang mga paninda. So, ayan. So, ngayon ay unti-unti na tayong, unti-unti nang nakukumpleto ang ating mga paninda. So, ayun na lang guys yung aking i-share sa inyo ngayong araw. Ngayon pong araw ay araw ng Friday. So, napakainit po. Napakainit ng panahon. So, ayan, inom po tayo lagi ng tubig kasi nga, uso ngayon ang sakit. Sobrang init. So, ayun na lang ang aking i-share mga kasari. Bye-bye! Salamat po sa inyong pamano- panunood. Ayan.